Hello mga kumare kong mahal! Welcome back to my channel. Maayong gabii sa inyong tanan. Alam niyo mga kumare, masaya at excited si Kumaring Alma niyo. Alam niyo kung bakit? Ikwento ko sa inyo ang good news na dumating sa buhay ko sa araw na ito. Di ba mga kumare? At, at saka mga kumare, sasagutin ko din uli yung nagtatanong pa din sa akin kung di ba kung nakasahod na ako. Pero na-video ko na to sa nung nakaraan ko pang video ng title. Pwede nyo namang i- i-search ang title nun, sumahod na ba si Kumaring Alma nyo? Doon sinabi ko rin lahat at, at ngayon uulitin ko. Nag-umpisa ko mag, ano, mag-upload ng mga video. Nag-umpisa ko magbablog noong December eighteen, twenty twenty-one. Na-monetize naman ako December fourteen, twenty twenty-two. Di mga isang taon din bago ako na-monetize. Pero bago naman ako na-monetize, binuo ko pa muna yung hinihingi ni YouTube na one thousand subscriber tsaka four thousand watch hour. Yung one thousand subscriber, medyo hindi ako gaanong nahirapan nun. Alam niyo mga kumare kung saan ako nahihirapan, doon sa four thousand watch hour. Hirap kaya bunuin nun, yung one thousand watch hour. Hoy, mga YouTuber, na mga small YouTuber, aminin, di ba? Yun naman talaga ang ano, ang watch hour talaga ang medyo delikado kasi mahirap siyang bunuin agad-agad. Buti sana kung ala Alex Gonzaga tayo, Ivana Alawi, Toni Fowler, mga sikat, mga malalaking YouTuber, eh, araw lang ang bilang nila niyan, monetize na agad sila. So ngayon, o di nabuo ko na yun, na-monetize na ako. Di porkit na-monetize ka na, sasahod ka na sa YouTube. Hindi pa, mga kumare. Mahaba-haba pang ikot ni Kumaring Alma nyo kasi nga, kailangan mabuo ko pa din yung ten dollar revenue. Kasi kung di mo mabuo yung ten dollar revenue, hindi ka makapag-apply ng Google AdSense. So, nung nabuo ko na yung ano, almost isang taon din mahigit din bago ko na ano yung ten dollar revenue ko ha. Di, nung nabuo ko na yung ten dollar revenue, pinadala ako ni YouTube ng ano, ah, pinadala na ako ni Google, minisage ako ni Google. Kasi di, nung na-monetize ako, Ina, bali nag-message sa akin si Google na inano ako ng partnership. Partnership na kami ni ano, YouTube. O, so, di, gano'n na. Nung minisage ako ni Google AdSense, ah, Google AdSense, ay tingnan mo mga kumare, hindi na, wala na sa ano, dahil alam mo, kinabahan ako, na masaya, halo-halo yung emosyon nga nararamdaman ko ngayon. Di nung na, nabuo ko na yung ten dollar revenue, minisage ako ni Google, nag-apply kami ng Google AdSense. Actually, hindi ako ang naggawa, anak ko ang pinagawa ko kasi takot nga akong magkamali. Baka mamaya sa ano ko, baka mamaya mademonetize, mademonetize si Kumaring Alma nyo. So, yung anak ko ang nagabay sa akin. Nagawa ng mga ano ko. Ah, di ko nga alam kung last month ba yun o parang last month ata. Nag-ano na siya ng, nag-apply na siya ng ano. Parang inaantay namin yung verification. Sabi ko, bakit ba ang tagal, Maika? Di, siyempre, pero dinasal ko yun ha. Dasal ko talaga. Yung isa lang talaga ang ano ko pag may mano ko, mm, alam nyo na, kapit lang talaga ako sa kanya. Kasi kahit naman anong gawin mo, kahit anong ano mo, kung wala naman basbas galing sa kanya, hindi talaga uubra, di ba? Di kailangan talaga may pahintulot sa kanya. Hindi ganito mga kumare. So kaninang, kaninang maga, narinig ko talaga pangalan ko. Alma Recto, di lumabas ako siya. Ma'am two five eight, asan po? Iko dito. Alma Recto, ako po, akin sabi niya. Paki-receive nga po, ma'am. Di, siyempre, hindi receive ko. Tapos nung nakita ko, ay, mga kumare, ang saya ko talaga, napatalon talaga ako kanina. Dahil, andito na, andito na, si Google AdSense ko dumating kanina. Ang pinakahintay, siyempre mga YouTuber, isa rin to sa inihintay, di ba? Ito na, nandito na mga kumare. Andito na yung Google AdSense pin ko. Siyempre, hindi ko naman pwede ipakita ang mga number ng ano. Nandito siya. Kasi kung wala ito, hindi makakasahod si Kumaring Alma nyo. Isa lang ang ibig sabihin nito. Soon, sasahod na si Kumaring Alma nyo sa YouTube. Thank you, Lord. Gabi-gabi pasalamat ko talaga mga kumare. Sa wakas, ang pinaghirapan ko. Ang matagal ko nang minimithi. Ito na. Ito na mga kumare. Ito na. Ito na si Google AdSense. Hindi ko pa nga siya, ano, parang nung natanggap ko kanina, parang ninanamnam ko pa siya sa, sa, sa sobrang saya ko ba? Na parang, hey, hindi ko talaga, hindi ko talaga maintindihan ko ano ang nararamdaman ko sa kanya. Mm, napaka big letter ang mga number ko. Kitang-kita ko na siya, oh. Nakalagay, your PIN number. Ay!
At alam nyo mga kumare, kahit, di ba sinabi ko sa inyo na pag sumahod na ako sa YouTube, malaki man siya o maliit, ibablog ko. Kahit pa piso ang masahod ko, ibablog ko yan mga kumare. Tandaan nyo yan, isi-share ko sa inyo ang, ano, ang blessings ko. Papakita ko sa inyo kung ano. Antayin nyo yan mga kumare. Malapit na, malapit na, malapit na. Kaya, alam niyo mga kumare, nagpapasalamat ako sa inyo. Talagang lubos ang papasalamat ko sa inyo kasi kung wala kayo, hindi ko rin naman to ma, di ko, di ko rin to ma-achieve, di ba? Kaya salamat sa suporta nyo, sa wala niyong sawang pagsuporta. Sana lumaki at lumago ang YouTube channel natin. Good night everyone! I love you mga kumare kong mahal. Shinare ko lang. Sana masaya rin kayo para sa akin. Shinare ko lang yung masayang nangyari sa akin sa araw na ito. Babu! I love you all! At sana na-inspire kayo. Bio J six sa inyong lahat. Matulog tayo ng mahimbing at gigising rin tayo ng maaliwalas bukas ng umaga. Thank you, thank you, and I love you all, mga kumare kong mahal. Salamat sa suporta. Maraming maraming salamat sa inyo. Pero unang-una sa lahat, si God. Nagpapasalamat ako sa Kanya at ako'y iyang ginabasbasan. Kaya paulit-ulit na lang si Kumaring Alma nyo dahil sa kasiyahan na hindi ko maintindihan. Goodbye everyone. Update ko na lang kayo kung sasahod na si Kumaring Alma nyo soon.